Ito na yung pinirot o yung mais na malagkit. Kinakain ko na. Luto na. Mais. Pinirot. Guys, magluluto ako ngayon ng ano, mais na malagkit. Ito guys. Mais na malagkit yan guys. Oh, ayan. So sa tawag sa amin is pinirot. Mais na yan. Yan. Mais na malagkit guys. So ginawang bigas. So gagawin mo ang ingredients nito, asukal, asin, at niyog, gata ng niyog. Ayan guys. Ito na yung pinirot o yung mais na malagkit. Kinakain ko na. Luto na. Mais. Pinirot. Good morning! Welcome back to my channel, Mama You! For today's video guys ay kukuha tayo na naman ng gulay sa aking mini garden. Ayan guys, oh. Sa aking mini garden. So, kukunin natin yung mga talbos niya kasi mamaya kukunin na naman ng ibang tao kasi the last time kinuha nila yung isang ano ko doon, alugbati ko doon. Kinuha nila yung kanyang talbos. Or hindi, kung kahit naman kinuha naman yung talbos, wag naman bunutin. 'Di ba? So, kukuhanan ko na siya kasi marami na siyang talbos. So, ayan guys, tatalbosan na natin ulit. Pangalawang talbos na to guys.
Talbusan na natin. Ayan, guys. Natalbusan ko na. Ulan na. Yan, ito na yung gulay na ano, hinarvest ko sa ano. Ayan na. Ayan, kakainin na natin. Ayan. Kain, guys. With sardines na lang. Yummy. Kain muna ako, guys.
Ano na, oh?